Yo, what's up? Magluluto tayo ngayon ng merienda para sa ating mga kido. So, dahil mainit ang panahon, so sa bahay lang tayo magluluto. CDO Burger, baka naman. Ayan. Dako! Tawagin mo si ate mo.
Yes, tawag ni Mama. Yes, tawag ni Mama. Ma!
Sabihin mo kunin yung sandok sa labas.
Kunin
Sandok sa labas! Wala akong may kinuhang kay maingay dyan. Nagbi-video ako. Sandok na yung may puti para hindi dumikit. Diba?
Gusto niya ma, paglulutuin nito.
Yes, kasi magmamerienda kita.
Lahat yan.
Medya-medya. Yan. Nasa ate mo?
Sama-sama tayo nito, tiga
Ang tagal ulo. Puro kalulo. Just for a moment in time.
Palagi, lagi na lang.
Gawa lang tayo ng ano, Homemade.
Mantika. Mantika.
Anak, nag-video si mama.
Can't you see the video?
Sa huli.
Sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Kung balikan man ang hirap, luha't lahat, ikaw ang paborito kong desisyonan. Pag napaligiran ng ingay at ng gulo, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo.
May ice ba ako dito?
Heto tayo sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo. O, dandahan. Antayin mo, antayin mo yan. Ituro natin si Dagul kung paano mag-prepare ng merienda burger. Ayan. Hanggang sa huli, palagi. Tandaan mo, pasok ka. Babalik pa rin sa'yo. Ayan, press, press mo. Ulit-ulitin man, nais mong malaman, sa'yo ako. Ito naman yung ginawa nating homemade na Thousand Island. Kung balikan man ang hirap, luha lahat, ikaw ang paborito kong desisyonan. Pag napaligiran ng ingay at ng gulo. Ah? Ako na magabaliktad ka. Matalsikan ka ng mantika. Wala pa. Hindi pa okay yan.
Huwag mo kasi hawakan. Eh, kinakain mo na, hindi pa luto eh. Eh, ba't naputol? Huwag mo kasi balik kuwasin pa, hindi pa nga luto. Pag hindi pa luto yan, magpuputol-putol talaga yan. Pag putol-putol yan, hindi masarap kainin. Ayan o. Medyo dark. Kunin mo nga yung tali ko doon. Yung parang panty.
Ha?
Yung panty na tali ko.
Panty?
Oo, panty sa panty ko. Tali sa buhok. Oh. Please release me. Don't let go. Nasa may kama yun.
Sa huli, palagi, muli ko
Ano siya? Dito lang natin itong bread. Wait, wait, wait. Nay!
1, 2, 3, 4,
Ere, nagagawa ko ng merienda!
1, 2, 3, 4, 5, 4, 6. Isa.
Uy, tarantado ka. Sorry. <laughs> Sorry. Alam mo naman, hindi katol yan.
Ay, may kutsara. Ay, ito na pala.
Oh. Wait lang.
Magkakadikit yung mama. Nagdidikit yan.
Kailangan, kailangan.
Kakadikit ito.
Uy, mainit.
Sa huli, palagi.
Ano yan? Oh, hindi yan sandok.
Saan?
Mamaya mataubang ka pa nitong ano na to eh. Kakaganyan-ganyan mo eh.
Ano ba?
Ito na, luto na.
Ano siya? Ma, tapos magbungi ito, oh. Yung isa, ito, ah.
Pag nabungi yung ipin mo, babalik yan. Huwag ka mag-alala.
Smile for the cereal. Mama, ito pa tinapay.
Teka lang.
Yan lang. Talaga. No, no. Cereal. Cereal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Talaga, smile.
Dali mo to doon kala nanay sa labas, oh.
Wow.
Kaya dala mo to sa labas, oh, kala nanay, oh.
Wala kami.
Here na nga sa inyo, here. Dala mo na sa labas kala nanay.
Hindi sa atin, Mama.
Yes. Sa atin.
Ano to?
Wait lang ha, wait. Wait, wait.
Aanuhin ko para umano.
Ah.
Parang Latina squid. Eh, makanara parang Latina. Laga mawala ang mabay. Ano mga sabihin? Parang Latina squid. Eh, makanara parang Latina. Mama, ano ba yun? Nakalusot sa'yo.
Oh. Ay, ay! Oo! Bakit?
Smile. Cereal. Cereal. Mani, mani, mani. Mani, mani, mani. Suru ula sara ula ulan.
Ano? Mga ka ng platito mo dun.
Ito.
Yes, platito.
Tama ka sa akin yung Malaysia. Lumapit sa akin na. Mama, ito sa akin, no?
Ito ito isa kay Chin Chin.
Ah?
Oh.
Ano?
Ano ah? Walang makakain. Marila, hindi man lang sa'yo ipipin. Never thought. See my future.
Kumain ako ng kanin. Yay, pala si Eng. Meron ba si Eng?
Meron. Asan ba si Eng?
Andyan.
Kasi ako. Ano ba sarap? Ma! Ma! Maganda pala yung camera ng cellphone ko, no?
Oo, bakit?
Mama, di ba marunong na ako magluto? Ma, sanay na ako.
Mm-mm.
Ah, maganda yung
First bite.
Pero mama, pag-wait lang ito. Ito filter.
Kamagulo.